Bantayang Panglao or Watchtower ng Panglao, Bohol. Kilala ang Bohol sa kanyang makasaysayang at kultural na kayamanan tulad ng maayos na napreserbang mga simbahang bato, mga gusali ng pamahalaan at sinaunang bantayang pangmasid. Itinuturing na pinakamataas na bantayang pangmasid na itinayo noong panahon ng pananakop ng Espanyol. Ang Bantayang Panglao ay binubuo ng limang palapag na may bubong na tisa. Ito ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Bohol dahil ito ay bahagi ng kolonyal na sistemang pangdepensa laban sa mga mananakop ng Moro noong panahon ng Espanyol. Ito rin ay sumailalim sa maraming digmaan noong Digmaang Pilipino-Amerikano at Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Matatagpuan ito sa tabi ng simbahan ng San Agustin Parish. Pareho ang Bantayang Panglao at simbahan na itinuturing na pambansang yaman sa kultura ng National Museum.